Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga benepisyaryo ng pabahay ng gobyerno na tirhan ang kanilang mga natanggap na bahay para mapaganda ang kanilang buhay at kinabukasan. Pinangunahan ng Pangulo ang groundbreaking at awarding ceremonies ng mga pabahay ng National Housing Authority sa Barangay Molino dos, Bacoor, Cavite. Ayon sa Malacanang, kasunod ng pagpapasinaya ng Syudad Kaunlaran Phase two ang pagtatayo ng dalawang five-story low-rise building na katumbas ng isandaan at dalawampung pabahay. Bukod dito, isa pang limang palapag na gusali na may karagdagan pang animnapung housing units ang itatayo rin sa naturang lokasyon. Para sa Phase one ng nasabing pabahay, aabot sa tatlong daan at animnapung pamilya ang nagbenepisyo sa anim na gusali. Oras na matapos ang proyekto, inaasahang aabot sa limang daan at apatnapung mga housing units ang magagawa. Ang nasabing mga resettlement project sa Barangay Molino dos ay bahagi ng mga relocation sites para sa mga pamilyang informal settlers na maapektuhan ng Supreme Court mandamus kaugnay ng paglilinis sa Manila Bay.
Itong Syudad Kaunlaran ay puno ng bagong pag-asa. Hindi lamang para sa mga benepisyaryo, ngunit para sa lahat ng makakakita ng tagumpay ng proyektong ito. Tinatawagan ko po ang lahat ng mga benepisyaryo na gamitin ang biyayang ito upang mapaunlad ang inyong mga buhay at matiyak ang magandang kinabukasan para sa inyo at para sa mga pamilya ninyo. Sigurado po ako na ang Syudad Kaunlaran at iba pang mga proyektong pabahay ng pamahalaan ay magiging daan, nat, magiging daan natin tungo sa bagong Pilipinas na karapat-dapat para sa lahat ng ating mga mamamayan.
Nanumpa ngayong araw sa Malacanang si House Deputy Speaker Ralph Recto bilang bagong kalihim ng Department of Finance. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panunumpa ni Recto bilang kapalit ni dating kalihim Benjamin Diokno. Dahil dito, bibitawan ni Recto ang kanyang posisyon bilang kongresista ng ika-anim na distrito ng Batangas at ang kanyang pagiging Deputy Speaker sa Kamara. Nagpaabot naman ng pagbati si House Speaker Martin Romualdez sa pagkakatalaga ni Recto. Ayon kay Romualdez, malaki ang maitutulong ng karanasan ni Recto sa administrasyon para mapaunlad ang bansa. Pinuri din ng mga senador si Recto na dati nilang kasama sa Senado. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, bukod sa mga numero, naiintindihan ni Recto ang mga realidad na nararanasan ng bansa. Si Recto ay dating Senate President Pro Tempore at Senate Minority Leader at tatlong beses na nahalal bilang senador.
Naging kongresista rin siya ng fourth District ng Batangas. Nanungkulan naman siya bilang Director General ng National Economic and Development Authority mula two thousand eight hanggang two thousand nine sa ilalim ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Samantala, nanumpa rin sa harap ni Pangulong Marcos si Frederick Go bilang Special Assistant for Investment and Economic Affairs. Tiniyak ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na buo ang suporta ng sandatahang lakas sa Bangsamoro Peace Process. Sa isinagawang recommitment ceremony towards a vibrant Bangsamoro sa Grand Hyatt Hotel sa Taguig, sinabi ni Brawner na higit kanino man ay inaasam ng mga sundalo na makamit na ang pangmatagalang kapayapaan. Binigyang diin din niya na seryoso ang militar pagdating sa ikatatagumpay ng prosesong pangkapayapaan. Kasama ng A F P Chief sa aktibidad na inorganisa ng Principles for Peace Foundation si Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior, mga opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at mga representante ng iba't ibang sektor. Bumaba ng three hundred forty-eight percent ang jail congestion rate sa bansa mula Enero hanggang Oktubre ng taong twenty twenty-three. Ayon sa ulat ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, mas mababa ito kung ikukumpara sa jail congestion rate noong twenty twenty-two na nasa three hundred forty-eight percent. Kabilang sa mga programa para mapababa ang bilang ng mga preso ay ang Good Conduct Time Allowance o G C T A, Time Allowance for Study, Teaching and Mentoring o T A S T M at Special Time Allowance for Loyalty o S T A L, kung saan nasa mahigit pitungput pitong libong persons deprived of liberty o P D Ls ang nabigyan ng time allowance, habang eighteen thousand eight hundred sixty-five naman ang qualified para sa mentoring program. Sa ilalim ng G C T A, mababawasan ng dalawampu hanggang tatlumpung araw ang bilang ng panahong ilalagi sa kulungan ng isang P D L. Labinlimang araw naman ang ibabawas sa ilalim ng mentorship program nito. Samantala, one-fifth o two-fifth naman ang ibabawas mula sa kabuang panahon ng pagkakakulong sa ilalim ng Special Time Allowance for Loyalty. Sinusukat ito sa mga panahon ng kalamidad kung saan may pagkakataon na makatakas ang isang bilanggo pero hindi nito ginawa. Tiniyak ng bansang Canada ang karagdagang tulong pinansyal sa Pilipinas para labanan ang banta ng climate change at palakasin ang mga programang pangkalusugan nito.
Sa kanyang opisyal na pagbisita sa Pilipinas, inihayag ni Canada Minister of International Development Ahmed Hussen na nais ng Canada na dagdagan ang Official Development Assistance o O D A nito sa bansa bilang bahagi ng kanilang Indo-Pacific Strategy. Anya, maglalaan sila ng labinlimang milyong Canadian dollar o humigit kumulang anim na raan dalawamput pitong milyong piso para sa mga proyekto nga magpapabuti sa climate adaptation at magpapalawak ng access sa mga serbisyong pangkalusugan dito sa Pilipinas. Inaasahan na magsisimula ang pagbibigay ng pondo ngayong taon. Sa kabuuan, umabot na sa walong milyong Canadian dollar ang nabigay ng Canada sa bansa sa loob ng limang taon para sa grant financing na naglalayong palakasin ang mga komunidad laban sa climate change. Nasa pitong milyong Canadian dollar naman ang alok nito sa loob ng anim na taon para sa implementasyon ng Universal Healthcare Act ng bansa at pagpapalakas ng kapasidad ng mga lokal na pamahalaan. Inaasahan din na pipirmahan ng Inaasahan din na pipirmahan ng Canada at Pilipinas ang isang Memorandum of Understanding para sa mas malinaw na plano at koordinasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa paggamit ng O D A. Inaasahan din na pipirmahan ng Canada at Pilipinas ang isang Memorandum of Understanding para sa mas malinaw na plano at koordinasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa paggamit ng O D A. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.